Basagin natin yung myth na yon na hinabi ng strongman Duterte. May ipepresenta po kaming bagong video testimonya ng ugnayan ni Duterte, hindi lang sa Davao Death Squads na sinubukan na naman niyang bola-bolahin tayo nung hearing, pero kaugnayan din niya sa drug business itself.
Nanalo po si former President Duterte by a landslide on a promise to kill, kill, kill.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At nung nagsasalita siya sa Senado, he was appealing again to this segment of the population na gusto yung kanyang hardline stance. Ano, in fact, he was so proud of it. At sinabi nga niya, no, nagkasagutan kayo, ako, bastos ako, ako walang hiya ako, pero hindi siguro ako naging presidente kung hindi ako ganon.
Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ano po yung tingin niyo sa kultura natin? Nawala na po kaya yon o pawala na kaya yon? Seeing all these horror stories coming out sa Quad Committee at sa Senado, sa tingin niyo, mawawala kaya yon o nandun pa rin yun?
Palagay ko may latak pa rin na nandun. Pero pakiramdam ko rin, Miss Ami, dahan-dahan uh, hinahawi natin yan. Uh, dahan-dahan gumigising tayo sa bangungot na yan at hinaharap natin yung napakapait na katotohanan. Ito yung uh, isang sinabi ni um, uh, Rafi Lerma ng Night Crawlers. Naalala ko nung uh, pinasinayaan yung dambana ng uh, paghilom ni na Father Flavie Villanueva, yung sa kanilang pro- program Paghilom. Sabi doon ni Rafi na yung pinakamasakit sa kanya bilang photojournalist sa mga E J Ks ay na parang natanggap ba nating mga Pilipino, napayagan ba natin yon nung panahon ni Duterte? So, uh, palagay ko isa sa importanteng gawain natin yon, uh, basagin natin yung myth na yon na uh, hinabi ng strongman Duterte, ng tatay na gagawin ang lahat ng mga terribleng iyan para daw sa mamamayan, pero sa totoo lang ay naging madugong gera laban sa mga mahihirap. Hindi talaga binuwag ang uh, problema ng ng uh, yung mga big time na drug supplying. In fact, abangan nyo, Miss Ami, sa susunod or mga susunod na hearing, may ipepresenta po kaming uh, bagong video testimonya ng ugnayan ni Duterte, hindi lang sa Davao Death Squads na sinubukan na naman niyang bola-bolahin tayo nung hearing, pero kaugnayan din niya uh, sa drug uh, business itself.